Hello guys, magandang araw nga pala sa ating lahat. Ito nga pala si Digz, isang welder dito sa Canada. I-share ko lang sa inyo guys ang epekto ng taripa sa mga kababayan nating OFW dito sa ibang bansa, lalong lalo na dito sa Canada. <clears throat> Ayun nga, dahil tinamaan tayo ng taripa ng Amerika, kaya yung iba sa atin nabawasan or nawalan pa ng kabuhayan dito sa ibang bansa. I-share ko lang sa inyo guys ang nangyari sa isa nating kababayan na bagong-bago lang dito sa Canada. Wala pa siyang 2 buwan <clears throat> dito sa Canada at natsyempohan niya itong mga pagbabago dahil sa taripa. So ayan nga, wala pa siyang 2 buwan sa kumpanya, na-terminate na agad siya, mga kababayan. Nakakalungkot dahil syempre lahat tayo nangangarap makapunta rito sa ibang bansa para makapaghanap buhay at makapagbigay ng <clears throat> pinansyal sa ating pamilya sa Pilipinas. Pero ayun nga, na-terminate ang kanyang kontrata sa kumpanya. Hindi lang dahil sa taripa guys. Actually, maraming factor kung bakit na-terminate ang kanyang kontrata. Pero isa na doon ang, yun nga, yung taripa dahil katulad nga sa amin ng mga medyo matagal na rin doon sa kumpanya, magkakaroon kami ng work share kung tawagin. So mababawasan yung pasok namin sa imbes na 5 araw sa isang linggo, minsan 2 araw na lang or 3 araw. Dahil nga, yun nga, epekto ng taripa. Pero siya guys, dahil bago pa lang siya sa company at isa din siyang welder. <clears throat> Pumunta siya rito sa Canada. Ni-refer siya ng isa naming kaibigan dito sa Canada at kaya siya nakapasok. Actually, naging madali ang proseso ng pagpasok niya dahil may nag-refer sa kanya na kasamahan namin na medyo matagal na sa company. Yun nga lang, medyo naging kampante itong kababayan natin at hindi niya pinag-igihan yung pagtitraining niya ng welding sa Pilipinas pa lang. Kaya pagdating niya dito sa Canada, Medyo hindi niya na-meet ang requirements ng bilang isang welder dito sa Canada. Kasi dito guys, pagdating mo, ititraining ka muna ng company sa kanilang training center mismo. Dahil hindi ka agad isasabak sa trabaho. Dahil dito, ang mga welder ay may lisensya. Kung sa Pilipinas may NC2 tayo, dito meron silang ticket kung tawagin, welding ticket or lisensya na magpapahintulot sa atin para makapaghinang sa company. Tulad sa akin, meron tayong lisensya ng mild steel at meron tayong lisensya ng stainless steel. So, at least kahit isa man lang doon guys, ay maipasa niya. Pero sa training center pa lang, di na siya nakapasa. Bigyan siya ng pagkakataon, training siya ng halos isang buwan sa training center, di pa rin siya nag-improve. Dinala na siya sa line para subukan, hindi pa rin siya nag-improve. Kasi siguro hindi talaga siya marunong. Kaya wala nang choice yung company kundi terminate yung kontrata niya kasi sa kanyang resume at sa mga pinakita niyang video at picture sa company nung nag-apply siya ay maayos ang hinang niya. Pero pagdating niya dito ay hindi niya naipakita yung ganung hinang. Yun nga mga kababayan, ang maipapayo ko lang sa ating mga welder, ilayo natin sa isipan natin yung mga sinasabi nating mga Pinoy na pag nandun na wala ng problema. Isipin natin na hawak pa rin ng company ang kontrata natin kung iti-terminate nila or hindi. Kaya kung mabigyan tayo ng pagkakataon na makapunta rito sa Canada or sa iba, sa anumang bansa <clears throat> bilang isang welder, siguraduhin natin na marunong talaga tayo mag-welding. Kasi mahaba naman ang proseso eh. Mahaba naman ang proseso bago makarating sa ibang bansa. May visa at syempre mga requirements. Kaya samantalahin natin yung pagkakataon na nandyan pa tayo sa Pilipinas para mag-aral ng husto maghinang. Kasi pagdating dito at hindi natin na naipakita na talagang welder tayo, ay may kapangyarihan ang kumpanya na i-terminate ang kontrata natin. Yun nga nakakalungkot mga kababayan, kasi hindi talaga siya nag-improve. Ang ibang lahi kasi guys, lalong-lalo na yung mga company, mga supervisor sa company, napakalaki ng expectation sa ating mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga skilled worker na Pilipino. Kasi base sa kanilang karanasan sa mga Pilipino skilled workers, lalo na sa mga welders, ay talagang may ibubuga pagdating sa trabaho. Kaya proud tayo bilang isang welder at skilled worker na OFW Pinoy na nandito sa ibang bansa.
So ayun nga guys, isa pa sa maipapayo ko sa ating mga kababayan, pag nakapunta kayo sa ibang bansa or dito sa Canada bilang isang welder or ano pa man na trabaho yan, ay maging friendly tayo sa mga daratnan nating Pinoy, lalo na sa mga Pilipino na daratnan natin sa company na mga nauna doon. Kasi sila ang mga maggagabay sa atin at tutulong sa pag-uumpisa natin. Kaya kung pakitaan natin sila na maganda, malaki ang possibility na tutulungan nila tayo. Pero kung medyo hindi maganda yung pakitungo sa atin sa kanila, syempre, sila yung mga senior, hindi nila tayo tutulungan pagka ganun. Ako, nung bago ako dito, tinulungan ako ng mga kasamahan ko sa company. Although marunong naman ako mag-welding kasi medyo mahaba na rin ang karanasan natin sa paghihinang bago napunta rito sa Canada. Kaya malaking factor yung marunong talaga tayo guys. So hanggang dito na lamang guys, at sana ay nakatulong sa ating mga kababayan na nangangarap magpunta rito sa ibang bansa. Ang video ito ay maging gabay para makakuha tayo ng idea kung ano ang maaaring kantungan natin pagdating sa ibang bansa. So maraming maraming salamat guys. Hanggang sa muli. Saan man tayo naroon, mag-iingat tayo parati.